So, ayan yung kanilang isaw. Hello! So, nag-craving kami ng isaw ulit. So, on the way kami going to Isawan. Let's go! Ito po yung on the way going to Madinat. Madinat Zayed. Pag galing ka sa Hamdan, ito yung way. Hi guys, umulan kasi, kaya yan bigla nilang sinarado. Pero check natin kung nagbibinta pa rin sila.
Sakto ako, whole day ako.
Ate, ba't sarado na kayo?
Hindi pa naman, ma'am.
Ah. So, ayan mga isaw. Itong isaw, kuha tayo ng isaw, lima sampo daw. Kuha tayo ng... Grabe siya, rice talaga.
May rice po kayo?
Kuha tayo ng ten pieces. Ayan. Mamaya yung iba pag darating na sponsor natin. <laughs> Char. Guys, umuulan. Tapos yung nadala naming jacket, wala palang hoodie. First time umulan ulit kasi dito. Tapos sa loob ng bahay, hindi namin alam, sa loob ng building, hindi namin alam na umuulan pala. Kaya nagtuloy kami. Guys, nakakita kami ng bakanteng ano dito, anong tawag nito? Chart? Oh, so kami na magtitinda. <laughs> Sa wakas, guys, na huminto rin yung ulan. Ambon pala yun. Na yung na-order namin, guys, na isaw. Sampung piraso yan, twenty dirham with rice java.
Sige lagi, ako magbayad.
Oh, ah. Mm.